So, what is up, wonderfully made people? I'm Sophia Bicolana and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, guys, makikita nyo na po yung kabuuhan ng video of distribution uh, galing po sa P C G at P C G A. Especially po, nagpapasalamat po kami sa nagdala ng mga damit na iyon. Kay Ma'am Maria Pen, maraming maraming salamat po. Sobrang pasalamat po para sa lahat ng mga bata. At, ayan na nga guys, um, kung na-enjoy namin yung video na to, kung na-enjoy namin yung pagbibigay na ito, syempre mas lalo nyo ma-enjoy. Tapos makikita nyo dito guys yung ngiti ng mga bata, yung excitement nila tumanggap ng mga ganyang bagay, kahit na uh, may dumaan na napakalakas na bagyo. Yan nga si Bagyong Rolly, ay sobra guys na nakakawala ng lungkot, nakakawala guys ng takot. So, ang pagbibigay talaga is caring, ano. Kaya na nga guys, bago makalimutan ko pa ano, kasama ko po dito ang Magayon Babies, si Najibel, si Wency, si Katrina, at si Marilyn. So, hindi po natin kasama si Salve kasi busy daw po siya <laughs> guys. Busy-busy daw po siya sa lahat ng ginagawa niya, no. So, ayan guys, respetuhan na lang natin kung ano yung mga desisyon ng bawat isa. <laughs> Medyo nalulungkot ako kasi kulang. Okay, so ayan, kahit may kulang, dumagdag naman din guys si Joshua Talier, na isa rin din naman guys na taekwondo player. So, ayan, makakasama natin. Napakagaling nun guys maglaro sa taekwondo. So, ayan na nga guys. Paulit-ulit ako, no? Same lang din na damit, pero iba yung <laughs> damit ko dun sa video. So, hindi ako napag-intro. Enjoy niyo to guys. Maraming salamat.
Yeah.
Hello.
Okay. Okay na.
Bilang mo na. Baka nga.
Small siya. Ano? Small lang kasi mo ano? Baka nga siya sa malayo.
Ayan, lumapit kayo, lumapit.
Okay, Joanna, tara. Kaptan mo na daw yun.
Yan pa. Kunin mo na yung
Kaya medium. Medium. Hindi no.
Pang ano to, may pang aki. <laughs> Pang aki. <laughs> Nabado. Maputi. Oh, uy, may uniform.
Tama, medium ka na. Tama, medium daw.
Small ka? Small. Medium ini ate. Sorry. <laughs> Ipailin yung gasmile. Si Noah. Medium ini si Noah.
Medium.
Noah. Oh. Noah, ilawan nyo.
Noah.
Three, tara. Dahil pa. Si Dong.
Smile, small.
Ano, medium atan si Dong? Pero ina. Kaya dyan na pa?
Eh, ano?
Ikaw mo na.
Ano kay Joanna?
Oo, oh, white shirt.
Medium.
Medium. Yung itawan. Tara na. Ay nga, hindi naluluwa. Mo.
Paano bagay ko man?
Picture lang ako ta. Oo. Ano may mga ano? forty na lang.
Dua. Small or large?
Small.
But, oh, tapos, so, sa, si Manny Joel,
Ah, di ba next medium na ate mo? Ha?
Ivy.
ito man ito ah.
Sige. Si Ivy.
Duwa man ito.
Mapunta ko ta na kami duman.
Ay, di na, itaw ko na itiwala mo na.
Oh. Eh, ano yun na?
Oh.
Kisay an?
Small ata kay Ate Monet.
Small, kisay.
Oh, sa kuya ini buda so, subukan subukan ko ining alaga.
Dai, tigsa, tigduwa, tigduwa. Yan.
Ati duwa.
Oo, tigduwa si Danduwa.
Gusto yung aki, duwa.
Oho.
Ah, mapunta ka sa na doon man mo Joel.
Dai na, tiwaya ko nagapos.
Oh, sige na. Oh.
<laughs> Yes, say pa.
Tara. Duwa man duman, duwa man aki duman.
Duwa man. Small man ito.
Ding, ding ano, ding large.
Duwa ni medium.
Yun ako ya.
Sa kuya, day.
Yan, yan na sana.
Bata dito.
Ay, sus, bata pa ko,
Salamat.
Ay, ay, sa bata.
bata ako.
Sa kuya, day.
Ando man si Bibi.
Ikuan mo na ako nilitrit ano eh.
Ay, ka na, tay kang mother.
Ay, ay,
Next time na
Yun
ayan pati, ayan
yung
na, yun na.
mo pati.
next time na yung for adult.
Yung bata. Oo,
Ah.
Ha, yung sa
pangakili nga daw mo.
Bako kay Bibi.
Bagurang, next time na.
Tao ko ini ka dyan, Bibi.
Uy, t-shirt baga.
Ay, bako sa
Di pa kami budget din.
Ate, mahal ba ka na baby?
Sako. Thank you.
Ayun na sa mo.
Monet sa Banggurangan.
Headshot. Medium, medium and small. Ay, sinda, si Ganap yan.
Iyo.
Ikaw nang ma-receive eh.
Oh, sino?
Kisa, sa duwa man dyan, ki Isabella.
Oh, Isabella.
Tapos, ki, ano na ito, medium na ito si ano, R R. Oh, medium na ano. Small si
Tapos yung ki ano,
Ate Elena.
Ki Sky.
bako, ki, bako.
Sige, small.
Medium yun.
Ay, medium na ito.
Oo. Dako na yun, medium na yun.
Ay,
Kuda si Tyron.
Tyron.
Oo, so Tyron na so i, na, ano na sana large muna.
Ah, di pa kami. Di kami large.
Di large ate.
Sa babies only muna.
Adena.
Pa-thank you ka na ate. Pa-thank you ka na may video.
Next time na yung iba.
Thank you.
Okay.
Ano man? For babies na muna.
Ay,
Video, video mo.
Mata daw kami.
Medium.
Kuya man kaya no. Makuha ko.
Walang medyo maliit.
Ay, small tabi. Bako.
Oo, ayan. Saro, ikaw mo nun, saro.
Ay, duman, small daw, be.
Nako, small man. Medium. Dumano. Compliment si Isay.
Sako, small.
Small kami.
Only. Next time na, ma'am, yung pang-adult, mag pag-usapan pa.
Ano, Bi? Bi, nagot kay mama. Medium sa ko, di ba? Small. Ay, nasa sa video ta.
Small.
Medium sa imo. Sabi.
Small sa mo.
Ay, yun Oh, puron sa day.
Sa'yo medium.
Oh, duwa.
Igwa ko sa day.
Isay, ah, duwang small.
Diyan may kabo na subunso ko sa taon.
Duwa. Ikashi, Sa'yo medium.
Ay, lang.
Large. Duwa ka mo large.
Di po, next time na yung sa large.
Sina?
Oh, paano lamang kami sa video magpa-thank you lamang po.
Salamat. Salamat.
Salamat. Para sa susunod na duwa.
Medium, medium B, duwang medium B.
Medium B. Ah, medium.
Ki ate. Same small, duwa.
Salamat. Small. Small.
Salamat.
Salamat.
Eh, Budaki, short.
Ano ito, Tita Small? Asa small ini? Sige, jik jik tabi.
At, ah, yan. Kisan sako, kisan sako.
Medium.
Ay, ito ba medium?
Small. Ay, yung akin ni ate, ano?
Oh, medium.
Ate Jik jik.
Medium.
Medium. Di, go pang medium tete.
Ay, ito yung medium to.
Yan mo na, small sa imo. Muna kita sa taas.
Pwede ba isa?
Jik jik, kay Jessica. Oh, sa'yo.
Ah, oo.
Ano ito?
Small yun. Small.
Small tapos medium. Ayun na tabi ay. Nakaano man kaya siya?
Kaya ano pa yan? Ah, nakakuha na.
Nakaano man? Dai. Nakaano siya para sa sa mga aki.
Kinuha. Oh, kinuha, B.
Uwa ng ano nyo ho, galo.
Small.
Yun na. Yun na.
Duwa yun yung kambal.
Okay na yan.
Small and
Yun na. Tahon. Ano? Sa bagong sirang basta natawan ta na ano?
taas.
Mga may bagong
May school an. Ang gay
Tiya Milan niya.
Ay, yabi yung sila man.
Eh, kay Tiya Milan.
Pangaki.
Duwang medium, duwang small. Oh, yun na tabi. Thank you.
For baby. <laughs>
Ang tabi.
Duwa yun.
Tawan mo na, Josh. Ano ang medium?
Medium tapos large. Medium to medium. Tapos, ay, small pa yan.
Ay, di na large.
Small to double.
Pa-thank you lang po. Medium.
Medium yun.
Thank you. Yun na.
Di man yung short lo.
<laughs> Short. Yan mo.
Ay, medium ito.
Ang sa'yo, small.
Ay, ni Bia.
Kay, kay Dada. Small.
Medium.
Oh, boy, thank you ka sa video.
Oy, ki Sky. Ate, small daw, be, duwa.
Mag-thank you ka, Joy. Thank you. Thank you ka, Joy.
Sky.
Thank you.
Ay.
Hindi pa, mapa-thank you.
For
Thank you ka, Buboy. Thank you.
Oh, medium.
Mara na.
Hoy, yan.
Tinawan na.
Ogana doon sa akin mo.
Tignawan mi na sa baby mo. Ito na oh.
Ano do? Este.
Sige na, small. Small ba na medium?
Small din yan, no?
Ah, ano, medium.
Sa P C G.
Apo, P C G. Dai po sure.
Ah, dahil. <laughs> Next. For babies on.
Oh, duwa sa ko sa doon.
Ini.
Tawanan mo. Kay ko na kay Aday.
Medium. Medium.
Small.
Small doon sa sala. Thank you.
T V bag ano?
Sa P C G.
Small. Harin yung P C G. Small. Medium na.
O, kuha.
Ah, medium na.
Yakin na small.
Medium na daw. Medium. Dakula. Sila duwa.
Small to.
Yung kada ang small B.
Pang-aki ini pag-eskwela.
Yun na sa ini. Yun na ini. Magawag ka joke.
Tayo.
Kaya na ano ka mo, na totally ka mo.
Oo.
Ma-interview ako sa inyo sa susunod. Salamat. Pero ano pa?
Arin po. Kasi yung kay Dada.
Kung kay Dada.
Ano Ipatos na mo na.
Medium. Ikaw pa dado manin kada.
Ay, small dog.
Hoy. Di pa pilata na lang tabi. Uy, tao ni. Pila.
Ano?
Bibiya ka dyan sa inyo tadi.
Pangaki lang siya.
Kaday ang inday dapat.
Andama, kada pa taga sumakwapo ko.
Yeah.
Uya ka mo, be. Asa na daw yung iba?
Small.
Medium yung sinday, be.
Ah, pa-thank you. Ay, ikaw na ini.
Hindi, pabili pa lang kasi naman eh.
Pa.
Bye! Wala, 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 wala.
Marvin, Marvin.
Wala, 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 wala.
Ah. Small to, di na medium na be.
Small na sana. O, bibila ko. Mag, mag-thank you kamo.
Paano mo?
Medium katabi. Ako mabalik pa kami sa'yo.
Medium ka din na kami, ah.
Small tabi ako.
Ay, ni
Ikaw dyan.
man ka no, ha?
Biyan, ang ito.
Ado man sa medium sa along, mapira na lang man. Di na, ginawa ko na yung sugang niya, be.
Pia!
Tayo.
Oh, may iba kami. May iba kami.
Small nga ni, small siya.
Hindi ako iba? Bako ang ano. Abot!
Ado man yung large sa, alo, sa along pa. Ay, yung medium pa lang, di man.
Laday! Ay, may video.
Biwag. Isukat pa daw sa inyo. Small talaga. Di na.
Matay, Ayan
Ah?
Ata, ata.
guys.
Yuan.
Ubos na po lahat ng medium. Tapos,
Small na lang yung tira.
Ah, medyo kami. Ah.
ayun na nga, nagkulang. <laughs> Ate Pia, uy daw.
Yung pa.
Pinami.
Yung ano na, pabirami na lang kaya.
Tadi na ko ko da.
Naubos ang pati yung medium.
Salamat.
Di,
Kailangan pa kumain ng pang...
Wala.
<laughs>
Hindi kami mabagyo ba?
Dayan. Di naman dagusan.
Ay! Oh, yan pa pagkaon. Yan pa. Ah? Nagkadaw.
Small. Puro small. Puro na gano'n. Sige lang. Iba na sa mga dami. Mati. Kay mga lang. Ano kaya ba magreklamo sila?
<laughs> Di to be.
Ang kande.
Tela lang.
Puro na ini small. Igwan sa da kuya, ugaring kisay mo kasi ako. Sabi ta ano nagkalayabo tabi ang sa ano.
Inay! Iba mo. Biyahe.
Nabyaw nayabo ng tigan sa biyahe ano. Mara.
Iba mo. Ah! Iling ko na.
Doon natin sa truck.
Nayatian tabi sa truck labahan na sana ha. Oh, natian. Nagtao na kami sa inyo.
Sa su
Dugang na.
Maranaw ya boboy.
Iba mo.
Budak ito ya ligaya marana.
Ate Sophia!
Oh, ligo baga.
Iba mo.
Sulutan nyo na nga ni.
Iba mo.
Oh. Ipailing niya tigas Ano ito yung small man yun.
Ate Ligaya pa. Mo dyan tamay tawo.
Oh, pero
Oh, sakto baga, sakto.
Tawo.
Ikard! Oh, nakani ko. Oh, nakani ko pagkakadila. Oh, oh.
Ini
Si Jasmine. Ay, upi din ini bi.
na ano pa nila?
Te asil tabi oh. Ay kapag kay Jasmine din. Kaya ini sa biyahe. Thank you. Kuya, tita na ano? Oo, nagkaya rin sa biyahe.
Yung ano.
Bibi ang pang-eskwela.
Di ba yung maputi? Ano
Morning. Ano yan? Ang gayon man ng good morning. Gari. <laughs> Ti ating ilaban na lang tayo tanaya sa biyahe. Sa baby.
Ah, ano yan?
Gawa ka mga ti. Santo college after po.
Alam nga ni ba si
Sisay. Small ani, puro no tabi small.
Pero taon. Pero
Sabi mo kay mama mo, mo boy, ilaban tabi si Parinas na sa biyahe. Ha? Yan na.
Bigyan mo na.
Kaya boy.
pangaki para sa pangaki lang.
Boy, sabi mo boy kay mama mo. Naya boy ni sabi. Ah.
Dito pa ba may baby nagakari?
Ikaw po, tiga kang baby. Ikaw baby kakarigo.
Diba, di ba rin dalawa?
Boy, ay B. Kisay yun siya. Wan talaga saro. Bea. <laughs> Laban mo dagos. Hali gini sa
Laban na lang. Sana
Nay, mga bot. Nini!
Next time na may nito dayaga.
Pag nakakuha pa. Thank you, Aki. Eh, si Aljur pa.
Ajur! <laughs> Veronica.
Veronica.
Aljur, oh. Thank you, Tabi!
Hindi pa bi.
Kuya. Nay, ay, ang gurang talaga. <laughs> Agustina naman. Tara na. Okay.
Yan na.
Ako na. So, ayan na nga guys. Papunta po po kami doon. Pakita mo, Job. Doon. Ayan, yan yung pupuntahan naming mga bahay. So, umuulan.
So, umulan na. Oh my God. Maputik ang daan.
Okay, balik na nga guys.
Putik, maputik.
Sana lahat naging masaya sa mga naibigay namin at sa mga hindi pa nabibigyan. Sana all maghihintay. <laughs> Kasama pa rin natin yung Magayan Babies and Joshua. Tali, yeah. So, let's go guys. Okay na, Jub. Abra! Magdani ka naman, Jubel.
Yeah.
Okay.
For babies. Para sa mga aki, sa mga dayaga sa susunod na.
Sabi mo kay mama mo labhan kasi nabasa sa biyahe. Thank you. Hindi ba? Bayili. Labhan na lang. Ano pa? Thank you.
Welcome.
Oh, diba? Laban na lang tabi. Okay. Wapa kuya. Uy, mga akin naman ito. My, beautiful. Aroy ito. Sabi mo kay mama mo labhan ha, tanaya mo man pig sa biyahe.
Okay, Daneria, big kung tama.
Iyon na sabi mo.
Di na data, B. Sabi, kaya pa sa biyahe yan, Ken.
Sabi mo boy nalabon sa biyahe kaya labahan na lang maray na. Ikaw mo na ganggabi.
Ito.
Oh! <laughs> Sa video.
Ay, ating pilang apple nyo.
No, lang.
Uy, Rosana, ating pilang apple mabakay ako, ah. Apple. Yan.
Uy, ito na lang kay ate. Ito. Ay, sabi mo kay mama mo, labahan pa na labo sa biyahe.
Ah.
Thank you.
Ha?
Ah!
<laughs> Wala boy!
Ah! Abo ko!
Apo ko!
<laughs>
Apo ko!
Ano yung sabi?
Sana pinagsabi ang apple niya.
Thank you.
Da.
Rosan!
Okay, ma-closing na kita.
Ikaw kapakay.
Ay, tapos. So, ayan na nga guys. Uh, tapos na po kami mamigay ng mga t-shirts na small, medium, T-shirt. So, kahit nakakapagod, sobrang nakaka-bless kasi marami pong natuwa sa mga nabigyan namin at sa mga hindi pa nabibigyan, uh, sana marinig tayo ng mga nagdo-donate, no? So, halo-halong emosyon. Ikaw, Josh! <laughs>
Wala, nakakuha lang ng apple, masaya. <laughs>
Nakakuha siya ng apple, no? Ikaw, Jog, ano yung <laughs> tumakbo kasi camera girl namin to.
Nakakapagod tumakbo.
Ikaw, Wency, nag-overthink pa rin. <laughs> So, ayan si Kat, di ko alam kung anong nararamdaman niya ngayon. Anong nararamdaman mo?
Happy pa rin. Happy pa rin.
Happy pa rin.
<laughs> Happy pa rin.
Happy pa rin.
Simula kanina hanggang ngayon, happy pa rin. So, ayan na nga guys, sa lahat ng mga ka-wonders natin dyan, kaway-kaway.
Nervous.
At maraming maraming salamat po sa mga makakapanood pa nito. For more upcoming videos to come, please don't forget to
Like.
Like and subscribe.
<laughs> Okay, ulit.
So, ayan na nga guys, na natutunan ko sa video na ito. Eh, mas magandang nagbibigay kaysa ikaw yung binibigyan. Kasi, andun guys yung, alam mo yun, ramdam na ramdam mo yung mga bagay na kahit napakasimpleng tao mo lang, makakatulong ka din sa kapwa-tao mo, nag- magkapareho lang yung level mo, ano. So, kahit may bagyong dumating, kahit anong unos pa man yan, kapag talaga nagtutulungan ng bawat isa, nandun pa rin yung uh, lakas, nandun pa rin yung uh, kumbaga winner tayo <laughs> guys. So, ayan. Wala namang nasaktan ng bagyong Rolly, pero ayun nga, marami ngang nawasak ng mga bahay. So, sana makatulong yung mga damit na yon at sana makatulong din ako sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood ng mga videos ko. At sa mga hindi pa nakakapanood, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Sophia Bicolana lamang po. At lagi na suportahan ang Magayon Babies at sa lahat ng mga nag-donate, maraming maraming salamat. So, that is for today's video. Bye!